Nandito na si Lola, oh. Tubig ni Nanay. Gusto, inom na tayo. Tikman natin. Yung maliit lang. Jay.
Boss, magkano yan, boss?
20. Partner, partner kayo, ah.
Magkano?
Ilan, kuya?
Magkano, boss?
20.
May maliit po.
Meron.
Yung maliit lang. Tikman lang na.
Yan ang pinambayad niya sa ospital.
Ano sa'yo? Dalawa na.
Biro mo, US.
Dalawa.
Pitong tiglilima na, tapos
Pero ano, 10, no?
Ayan ang pangalan.
Lima nga po.
Wow!
Isang 10 lang. Hindi mo talaga.
Bayad na ako.
Kala ko tag 20.
Basta, okay lang? Sarap. Parang juice lang, partner. Magic Water. Ayos. Ayos lang.
Okay.
Wow!
Masarap tong Magic Water na dito.
Ang
Masarap na gulaman. May gulaman na ito.
Konti lang yung gulaman nalagay.
May gulaman, guys. Magic water, may gulaman. Manamis-namis. May halong asukal. White gulaman. Ayos din pantanggal ng uhaw. 20 pesos. Thank you. Nanay.
Uwi na tayo, dali na, uwi na. Ate, dali.
Na, okay na.